The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1. 105.1. Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time The New Filipino Time, ganap ng alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sunod na linggo. Maritime Alliance ng Pilipinas, Japan at US, pinaigting pa matapos ang matagumpay na MMCA sa West Philippine Sea. At unang araw ng local campaign period, nananatiling mapayapa ayon sa PNP.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, March 29, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy po ang pagtaas ng bilang ng mga naitatalang nasawi sa magnitude 7.7 na lindol sa Myanmar. Ang Philippine Embassy naman, patuloy ding nangangalap ng impormasyon kung may Pinoy na apektado sa naturang pagyanig. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nangangalap na ng credible information ang Philippine Embassy sa Myanmar kaugnay sa status ng mga apektadong Pinoy, kasunod yan ng magnitude 7.7 na lindol upang matukoy ang resources na kakailanganin upang sila ay matulungan. Kabilang na dito ang deployment ng team sa lugar upang magsagawa ng welfare checks. Ayon sa embahada, bibigyan ng kaukulang tulong ang mga nangangailangan ng relocation o repatriation. Samantala, nagsimula na magtungo ang ilang foreign rescue team sa Myanmar para tumulong sa search and rescue operations. Ayon sa military government ng Myanmar, pumalo na sa higit 1,000 ang bilang ng mga naitalang nasawi sa lindol. Maliban dyan, ay 9 naman ang naiulat na nasawi sa kalapit nitong bansa na Thailand, kung saan nagsiguho ang ilang mga gusali at nagdulot ng pagkakatrap ng nasa 30 katao. Hindi pa rin naman tumitigil ang search and rescue operation sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng pagyanig. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nanatili sa isang police station sa Qatar ang 17 Pilipino na naaresto kahapon dahil sa umano'y hindi otorisadong political demonstration. Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega, nakaantabay na ang mga opisyal ng embahada upang magbigay ng tulong at makipag-ugnayan sa mga otoridad ng Qatar. Ipinaalala rin ng Embahada ng Pilipinas sa Doha na bawal sa Qatar ang anumang uri ng pampulitikang rally at hinimok ang mga Pilipino na sumunod sa lokal na batas. Bagamat hindi pa opisyal na kinukumpirma, sinabi ni De Vega na maaaring kaugnay ng pagkakaaresto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nasabing protesta kasabay ng kanyang ika-80 kaarawan habang nakakulong sa Netherlands dahil sa kaso sa International Criminal Court.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Napagdesisyonan na ni Senate Committee on Foreign Relations Chairperson Senadora Imee Marcos na ipagpatuloy ang kanilang pagdinig sa susunod na Huwebes. Ayon po sa senadora, hindi siya gaanong nakontento sa mga impormasyong kanilang natanggap kamakailan tungkol sa naging pag-aresto at pagdala kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Sa ngayon, tumanggi muna ang senadora na banggitin ang mga taong kanyang inimbitahan para naman sa paparating na pagdinig.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinaigting pa ng Pilipinas, Japan at Estados Unidos ang kanilang Maritime Alliance sa pamamagitan ng ikawalong Multilateral Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea. Matagumpay ang aktibidad sa kabila ng pagmamanman ng barkong pandigma ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng bansa. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria. Ibrigada mo!
Brigada Report.
Sa kabila ng tila pag-obserba ng Jiangkai Class Type 054 frigate, isang barkong pandigma ng China sa loob ng exclusive economic zone ng bansa, naging matagumpay ang ikawalong multilateral maritime cooperative activity malapit sa Bajo de Masinloc kahapon sa pagitan ng Pilipinas, Japan at Estados Unidos. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, bukod sa flagship vessel ng Philippine Navy na BRP Jose Rizal, isinabak din sa drills ang AW-109 helicopter, C-90 plane at mga search and rescue assets ng Philippine Air Force. Sa bahagi naman ng Estados Unidos, ipinadala nito ang destroyer USS Shoup habang isinama naman ng Japan ang warship nitong JS Noshiro. Isinagawa ang communication exercises, personnel exchange, photo exercise, flight operations at division tactics. Nangyari ang MMCA sa mismong araw ng pagbisita ni US Defense Secretary Pete Hegseth sa bansa. Layunin ng drill ang patatagin ang interoperability at depensa ng tatlong bansa sa harap ng tumitinding tensyon sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ipinanukala naman ng isang mambabatas ang pagtatatag ng isang digital council na magre-regulate sa online content para labanan ng fake news. Nakababahala na raw kasi ang walang pakundangang pagpapakalat ng maling impormasyon kaya kailangan ng sitahin ang mga content. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni Bataan Representative Geraldine Roman ang paglikha ng Digital Council of the Philippines upang i-regulate ang content creators at labanan ang misinformation sa bansa. Ayon kay Roman, maaaring magtatag ng self-regulatory body ang content creators na maihahalintulad sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at Ad Standards Council. Hindi anya absolute ang kalayaan sa pagpapahayag kaya kailangan ng ganitong hakbang. Ang proposed body ay bubuuin ng content creators, advertisers, DICT, academe at public relations practitioners. Ipinaliwanag din ni Roman na ang pangunahing tungkulin nito ay ang edukasyon, pagpapaangat sa content standards at pagtugon sa mga inirereklamong fake news. Pero nilinaw ng kongresista na ang layunin ay hindi para supilin ang malayang pagpapahayag, kundi upang matiyak ang pananagutan. Binigyang diin pa nito na para magampanan ng Estado ang tungkulin nito na protektahan ang interes ng publiko, kailangang magpatupad ng restrictive means, ngunit kinikilala ang freedom of expression. Sa makatwid, ang pangunahing gawain ng pinapanukalang self-regulatory body ay sitahin ang content upang mabigyan ng hustisya ang mga nabibiktima. Dagdag pa ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel, hindi na biro ang paglaganap ng fake news, lalo't sagad na at walang pakundangan ang mga taong responsable rito.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos iulat ng COA noong 2023 na mayroong mahigit bilyong halaga ng gamot at medical supplies ang nasayang at na-expire sa ilalim ng DOH, Senador, naghain na ng resolusyon para paimbestigahan ito. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naghain ng resolusyon si Senador Joel Villanueva sa Senado para paimbestigahan na naging historical accounting sa annual audit report ng Commission on Audit sa Department of Health noong 2023, kung saan lumilitaw na nasa bilyong halaga ng gamot at maging medical supplies ang hindi nagamit hanggang sa ito'y ma-expire na nga at maitapon. Agad na may giniit ng senador na hindi katanggap-tanggap ang pangyayaring ito at hindi rin naging sapat ang pagpapaliwanag at maging tugon ng DOH hinggil sa isyung ito. Bilang nakalagay sa Section 2 ng Presidential Decree No. 1445 o Government Auditing Code of the Philippines na tungkulin ng gobyerno na gamitin nang maayos ang kanyang mga resources at iwasan ng pagkasayang ng mga ito, ay iginiit ulit ng senador na mahalagang mapanagot ang sinumang opisyales na naging sanhi nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
The Mandate, 2025 Midterm Election Update.
Mga kabrigada, nananatiling mapayapa at walang naitalang malalaking insidente sa buong bansa. Ito po ang naging assessment ng Philippine National Police sa pagsisimula naman ng local campaign period para sa May 2025 elections. Sa isang press release ng PNP, sinabi nitong nakatutok sila upang matiyak ang ligtas at maayos na halalan. Binigyan din ni PNP Chief Police General Rommel Marbil na handa ang kanilang hanay na pangalagaan ang demokratikong proseso at mapayapang campaign season. Hindi anya pahintulutan ng PNP ang anumang uri ng election-related violence o illegal na aktibidad sa maaaring makasira sa integridad ng halalan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasabay ng pagsisimula ng local campaign period kahapon, may paalala ang Malacanang sa mga lokal na kandidato at sa mga uniformed personnel. Alamin yan sa report ni Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Anyway, ang paalala lang po natin sa lahat ng mga kakandidato, huwag lumabag sa batas.
Ito ang paalala ng Malacanang sa mga lokal na kandidato kasabay ng pagsisimula kahapon ng kanilang campaign period. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, dapat ipakita ng mga kandidato ang kanilang pagsunod sa mga panuntunan bilang patunay ng kanilang integridad at kahandaan sa paglilingkod sa publiko.
Unang-una kasi kayo po yung magsisilbing leader eh. So dapat kayo po yung manguna na sumusunod sa batas. So yun lang po yung paalala natin.
At dahil kasabay ng kanilang pangangampanya ang mainit na panahon, ibinahagi rin ni Castro ang paalala ng Department of Health ngayong tag-init.
Nako, sa panahon po ngayon, hindi natin mapipigilan kung ano po ang balak ng mga kandidato, kung paano sila mangangampanya. Siguro naman po alam na nila kung paano ba alagaan ang sarili nila at alagaan na rin yung mga constituents nila. Muli, pinapaalala ng DOH na mag-ingat, uminom palagi, pumunta sa malililim na lugar, at ingat.
Samantala, maliban sa mga kandidato, pinaalalahanan rin ng Palace Press Officer ang mga uniform personnel na manatiling neutral at huwag magpagamit sa sinumang politiko.
Ang PNP kasi dapat, it should remain apolitical. So, huwag pagpapagamit, tama po, huwag magpagamit sa politiko, huwag magpagamit sa damdamin. Alamin nila, tandaan nila na ang kanilang trabaho ay manatiling loyal sa bansa, loyal sa konstitusyon.
Nabatid na higit 40 araw na lang ang nalalabi bago ang eleksyon sa May 12, 2025. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Pinaalalahanan ni Senador Christopher Bong Go ang mga lokal na opisyales ng Cabangan, Zambales na maging tapat sa kanilang tungkulin para mapanatili ang tiwala ng taong bayan. Maliban pa roon, hinimok din niya ang mga ito na laging unahin ang kapakanan ng bawat Pilipino, lalong-lalo na ang mga nangangailangan. Samantala, tiniyak ni Go na patuloy niyang isusulong sa Senado ang mga batas na magbibigay proteksyon sa mga ito at magpapalakas sa kanilang kakayahan na mamuno.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. DRIVEMAX, umaangat na balita.
Mga kabrigada, may malaking hugot din ang mga kalalakihan sa kanilang insecurity. Isang malaking insecurity ng mga lalaki ang pagtanggi o yung rejection, lalo na po sa pagdating ng pakikipagrelasyon. Ayon po sa Psychology Today, ang pagkabigo sa panliligaw o isang relasyon ay may malaking epekto sa kanilang self-confidence. Kaya't maraming mga kalalakihan po ang nagiging maingat o defensive upang maiwasan ang sakit dulot ng rejection. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at happy weekend. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.